Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So ten o'clock na dito. Si Asher may pasok na and si Babu ayon. Ipinesto ko dito si Babu, dito ko siya patutulugin para mai-move ko tong, alam nyo na, mai-move ko tong eto para malinis ko sa ilalim. Kasi kahapon nakapaglinis ako pero hindi ko siya na-move kasi nilagay ko siya dyan, dyan kasi siya natulog. So transfer ko siya dito sa isang kwarto para ma-move, malinis yung ilalim ng mga upuan. So, ayon. <laughs> Upo-upo nga muna ako saglit. <laughs> Ay, nako. So, sa umaga, medyo maluwag-luwag ako kasi lalo kapag napaliguan ko siya, kahit na magva-vacuum ako, ah, uh, ano tawag doon? Gaganon-ganon lang siya pero itinutuloy pa rin niya yung tulog niya kahit maingay yung vacuum. So, sa umaga, nakakakilos ako, nakapaglinis, hugas, naisisingit ko din magluto. Pero yun nga lang, hirap ako sa hapon kasi pagdating sa hapon, lalo sa alas singko, yun ang gising niya, ayaw niyang magpalapag. Hindi ako nakapagluto, hindi ako makakilos, tapos na andyan si Asher na ano ba. So, hindi ko din maiwan na sila lang dalawa ni Asher kasi natatakot ako baka mamaya kung anong gawin ni Asher. Alam mo yun, kasi minsan hinahalik-halikan niya, minsan, alam nyo yun, nung nakaraan kasi, hindi nakaraan, mga, siguro mga two weeks pa lang si Babu noon. Ano yung gigil niya sa kapatid niya, kinakagat niya yung daliri, kinakagat niya yung kamay ng baby, ganyan. Kaya natatakot akong iwanan si Asher na silang dalawa lang kapag nandito si Asher. So, at yun nga, nung nakaraang araw, nung nakaraang gabi, ano, umiyak na lang talaga ako, guys. Kasi, wala si Asis. Busy si Asis. May dalawang kasal dito sa amin. So, busy si Asis. Sabi niya, pagkakataon ko para kumita, kumita nga ng pera kasi inarkila talaga siya na maghatid ng mga makikikasal, ganyan. So, dadalhin niya sa party place, ganyan. So, medyo malaki nga kasi ang, ano, ang renta kay Asis. So, sabi niya, pagkakataon ko. So, nung isang gabi, umiyak, naiyak ako. Kasi sabi ko, pag ganito talaga palagi, lalo kapag wala si Asis, tapos hindi ako makapagluto, tapos nagugutom si Asher. Sabi ko, gutom talaga ang abutin naming mag- mag-iina. So, yung parang nag-self-pity ako, naiyak ako. Kasi bandang hapon, nakapagluto naman ako ng kanin. Pero nung magluluto na kasi ako ng ulam, hindi ko siya mailapag ba.
Naghihiwa pa lang ako ng sibuyas, maririnig ko na siya, naiyak na siya. So, titigil ko, kukunin ko, kakargahin ko. So, pag naidlip ng konti, ibababa ko na naman, babalik ako sa kusina. So, yung hirap ba na, na ano ko. Tapos si Asher, sabi niya, Mami, I'm hungry. Kaya sabi ko, anak, hindi pa ako makapagluto. Sabi ko, kumain ka muna ng kanin. Ano na yun, eight o'clock, eight thirty na yun ng gabi. So, parang nag-self-pity ako na, alam mo yan, yung wala man lang hahawak sa anak ko para makapagluto man lang sana ako ng pagkain para dun sa isa. Alam nyo yon, yung ano ba yan, wala man lang, alam nyo yon, ewan ko, basta nag-self-pity ako nung gabi na yun na nanghingi ng pagkain yung anak ko, hindi ko siya malutuan kasi may maliit ako na hindi ko mabitawan ba. So naiyak ako, sabi ko, kung aantayin ko si Asis na dadating para magluto, wala, gutom talagang abot namin kasi dumating si Asis nine o'clock. So, ayun, nag-ano lang, nag-emote ng konti. <laughs> Naiyak ako. Kaya, ano, kausap ko kahapon si, ano, si Julie. Sabi nga ni Julie, naku, pag ganyan ate, sabi niya, twelve o'clock pa lang ng tanghali, magluto ka na ng hapunan niyo. <laughs> Pero, yun nga, naisip ko din, lalo kapag ganyan busy si Asis, siguro kahit yung tulog niya, since tahimik siya ng mga bandang alas tres, alas kwatro, ganyan, siguro magsisimula na rin ako mag-prepare ng pagkain namin ng para sa hapon. Para magising man siya ng alas singko at hindi ko man mabitawan, at least may nakaredy na kaming pagkain ni Asher. Lalo kapag ganyan na busy si Asis. Naisip ko din yun. Kaya sabi ko kay Asis din, ilabas yung stroller, yung stroller namin dyan. Yung stroller na, na ibinigay ng isang sponsor natin dati, nung maliit pa si Asher, itinabi ko. Hindi ko ibinigay kay Ama. Kasi dati hiningi ni Ama yun, yung stroller. Ang ibinigay ko lang sa kanya yung walker, pero itinira ko yung stroller sa akin. Kasi nga, yan, kagaya niyan. Sabi ko, ilabas niya, labhan. Sabi ko kay Asis, para sa bandang hapon, ilagay ko siya sa stroller. Kasi yung stroller, pwedeng nakahiga kasi sa stroller, pwedeng paupo. So, since baby pa naman siya, pahiga siya sa stroller. Dalhin ko siya sa kusina habang nagluluto ako. Sabi ko kanina kay Asis, kapag may time ka, kaganyan, wala si Asis, di ba? So, makakapaglinis na ako, makapag-vacuum na ako habang natutulog yung isa. So, sa bandang hapon, kapag lalo ng ganyan na ayaw niya namang magpaiwan, pwede ko na siyang dalhin sa kusina. Naka-stroller siya, dalhin ko siya sa kusina habang nagluluto ako. Umiyak man siya, at least naandun ako na nakabantay sa kanya. Kasi si Asher naman, pwede ko siyang iwanan dito sa sala, pwede siyang manuod habang inaantay niya ako. So, yun talaga ang naisip ko, guys. Kasi ang hirap. Nag-self-pity ako, naalala ko na naman kung sana nandito yung mga kamag-anak ko, nandito ma-, nandito man lang sana yung mga pamilya ko na pwedeng umalalay sa akin, sana hindi ako nag-struggle na gano'n. Alam mo yung self-pity na gano'n. Pero ah, ganun talaga ang buhay, malayo tayo sa pamilya natin at wala man tayong ibang maasahan na tutulong sa atin dito.
So, ayan, meron tayo ditong rayusag. Rayusag, ayan oh guys. Rayusag, naku, sorry. <laughs> Hindi ako nagsusuot ng ano, alam nyo na. Kasi nga breastfeed tayo, so para hindi ma, ano yung may sitaw, ayan. So, namalengke naman yung isa, meron tayong lulutuin. At yun, lalabhan ko saglit ito. Yung mga basa-basahan namin sa kusina. Ah, lalabhan ko saglit para maisampay ko. Tapos naglalaban na rin ako guys. O, diba? Kapag nanay ka talaga, talagang, anong tawag doon? Ano ka? Ah, flexible ka talaga. Lahat pwedeng pagsabay-sabayin. Kapag nanay ka talaga at mayroon kang newborn, kaya mong pagsabay-sabayin lahat. Nagiging ano tayo, nagiging Wonder Woman tayo. Pero ang itsura naman natin, ngarag na ngarag. Alam niyo? <laughs> Walang ligo, walang suklay, ayan. Pero kakayanin natin yan. Nanay tayo eh. Kayang-kaya natin yan. Tayo ay nanay, Wonder Woman sa loob ng bahay. So, ayun, lalabhan ko muna ito para maisampay ko at para makapag, um, makapag-vacuum na rin ako dito sa loob ng bahay. Kaya balikan ko kayo later, guys. See you! Hi guys! So, time check tayo, one thirty. Ayan, nakaligo na rin ako. Tapos na ako sa trabaho ko, nakakain na ng pananghalian. Pero hindi pa nakapaghugas ng pinggan. <laughs> Inuna ko muna yung ano, yung paliligo kasi baka hindi na naman ako makaligo. Baka hanggang shower-shower na naman ako mamayang gabi pag hindi ako makaligo ngayon. And syempre, tulog pa rin po ang ating baby bunso. Sarap ng tulog niya, oh. Gigising yan, dede lang. Ano? This is... Mm. So, ganyan lang. Inat-inat lang siya, pero matutulog pa rin yan. Pag nagutom, saka lang yan gigising. Tapos ngangawa, nge, gano'n. Tapos padididain ko, tapos tutulog na naman. Ay, madilim. So, kapag ganito, medyo maluwag-luwag ako. Pero mamayang hapon ako ang medyo hirap. Kasi nga, hindi ko na magawa yung mga pwede kong gawin. Kasi gising na siya at ayaw nang magpalapag. So, ayan. So, magsusuklay tayo. Araw-araw ako naliligo, pero, ay, hindi pala ako araw-araw naliligo. Kahapon hindi ako nakaligo. Shower lang, pero makati ang ulo ko. Ay, ewan ba? So, ito yung araw-araw na trabaho ko dito, guys.
Medyo hinahapon na ako ng paglilinis, ganyan. Kasi nga, habang naglilinis ako, pag, na, na, pag napatulog ko kasi siya ng maaga, gigising yan after two hours, padididein ko, tapos itutuloy niya ang tulog niya. Every two hours or two and a half hours, gigising para dumede. So, ganun kasi yun. Pero yun nga, sa hapon ako medyo hirap kumilos. Kaya gagawan natin yan ng paraan. Lalagay ko yan sa stroller. Lal-, papalabas ko talaga yung stroller doon at doon ko siya i-, ipapahiga. Para makatapos tayo kung ano yung mga dapat nating tapusin lalo sa hapon. Hi guys! So ayan, gising na ang aking bunso. Bali two thirty dito. Mga two thirty, two forty, ganun. And maya-maya lang, parating na rin ang aming kuya. So binangon ko na siya. Nagising, nagdede, nagpalit kami ng nappy kasi nagpupo na naman. So lakad-lakad para naman hindi masyadong uminit ang kanyang likod. Pinapasyal ko siya dito sa may ano, kusina kasi mainit dyan sa may harapan. Sa umaga, okay dyan sa may harapan, naglalakad kami yan sa may terrace ba. Lakad-lakad kami, ganito. Tapos sa pag ganitong hapon naman, binuksan ko yung pintuan, mainit. Yung sinag ng araw, grabe, mainit siya. So, dito kami sa may kusina. Binuksan ko yung bintana, ayan, tingin-tingin kami ng mga palay. Habang inaantay namin si kuya namin. Maya-maya matutulog na ulit to, mga three, three, mga three o'clock, three thirty. Matutulog ulit siya. So, sabi ko nga, wag mo na siya matulog ngayon. Ano muna? Ganito muna para hindi masyadong magpuyat sa gabi. Kasi yung, yung first, second, third week, mga ganon niya, mag-isang buwan na siya sa twenty-one. Ayan, so, yung unang, yung, yung ano, talagang grabe yung puyat ko sa kanya nung bagong uwi kami. Kasi sa gabi ang pupo niya, panay ang pupo niya, pero ngayon nabago na. Sa ganito, kung hindi umaga, sa umaga may pupo siya, tapos sa tanghali, ganito pag nagising siya, hatsing, tapos sa gabi. Pero yung magdamag hindi na siya napupo, puro pipi na lang. Medyo nabago-bago na rin yun. Tapos medyo dire-diretso na rin ang tulog niya, hindi kagaya noon. Halimbawa, natulog siya ng alas nuwebe, gising niya alauna, tapos papadede, tapos alas singko. Ganun na yung ano niya, ganun na yung routine niya ngayon sa gabi. Kaya hindi, hindi, hindi man, hindi na ako masyadong puyat ba.
Kahit papaano nababago na rin yung oras niya sa ano, sa gabi. Kaya yan, nung nagising na siya, binangon ko na, sabi ko lakad-lakad lang kami para hindi rin uminit ang likod niya. Pero hi guys! Sabi, hello po mga titas! Gising na ako, ang haba ng tulog ko kasi napatulog ko ng alas nuwebe treinta siguro. Kasi napaalis ko muna si Asher eh. Pumasok muna si Asher, tapos niliguan ko. Yung pagligo ko yun yung tulog niya sa mga ten, nine, mga nine forty-five, ganyan. Kasi nag-start ako mag-vlog ten o'clock kanina eh. So yun yun. O, ang haba. eleven, twelve, one, two thirty. O, apat na oras. O, mulat-mulat muna ang mata, anak ko. Mulat-mulat muna ang mata. Tapos, mamaya na ulit matulog na. See you later po, mga tita. Ayan, lakad-lakad lang kami ni Mami. See you.
That's not chocolate.
Papa Aidan, Papa!
Hey!
<laughs> May tantrums ang bata. Kagagaling, ka darating niya galing school.
Boss, boss. That one not chocolate.
Ngayon, nagsumbong.
They didn't give you?
Sabi niya, sa, is-, sa school daw, sabi niya, hindi daw siya binigyan ng chocolate.
I will buy.
Sabi niya, lahat ng mga bata binigyan nila isa-isa.
Look, I have, look, look what I bring for you.
Sabi niya, tapos ako hindi binigyan ni ma'am.
Look what I bring for you.
Sabi ko, anak, hindi yun chocolate. Kasi guys, kahapon, galing sina Ama sa center. Tapos, sa center kasi, nagbibigay sila ng vitamin A at saka yung pangbulati ba, yung binibigay every six months, yung anti-polio, something ganon.
Huh?
Ngayon, akala niya, chocolate. Ngayon, nag-iyak siya. Ayun, nag-iiyak siya. Mm. Don't be like that, anak ko. That one, Jerry, ah.
That one is not chocolate, that one medicine.
That one, medicine.
Yesterday you take right in the house, right?
Ngayon, nagdala si ama.
Chocolate and cake they didn't give you? Okay, I will buy for you. Okay, I will call mom.
Kaya sabi ko,
Why not give Asher?
kaya sabi ko, hindi yan chocolate. Kasi, kasi kanina tumawag yung, who, who's calling you a while ago?
Mm.
The principal?
Sit down inside, just leave his feeling hurt.
Papa? The principal, yeah?
Huh? Uh, uh, Mommy, and I'm feeling hurt.
The, yung principal tumawag kay Asis. Yung principal tumawag kay Asis kanina, nagtanong siya kung nabigyan na ba ng vitamin nga si Asher. Sabi ni Asis, oo, nabigyan na. So yun, nagbigayan siguro sila sa school, hindi siya binigyan. Kasi yun yung kulay red at saka yung tablet kasi yun eh. Ayan, may sumpong ang bata, ayaw tumigil. Yes, ay, ayan o, nainitan. Nasa...
Just leave him sit down. He feel hot outside, so let him sit inside the room. So, ayan, pumasok naman tong isa. Ayan, may sumpong. At itong ano naman, ayan, patulog na rin to. Pinapadede ko kasi nakatulog na siya. Tulog na si Bunso. Sinumpong pag-uwi eh. Sus, nilagyan na. You, you, no need, no need fan for Aidan because the floor is cold. Aidan can sleep on the floor. Nainitan yung aso namin. Ay, enough na anak ko. Don't cry na. May sumpong ang bata. It's okay, anak ko. Oy, it's okay, anak ko. It's okay. Papa will buy chocolate, okay?